Hello guys, i-try natin yung ano, yung sa plantsahan. Ayan. Itim. Tingnan natin kung legit ba siya na pwede, nakita ko sa YouTube ba, na pwedeng ang ikiskis yung paracetamol. Ayan. Ayan. Try natin kung legit ba siya. Ayan. Oh, paracetamol. Tingnan natin be. Ayan, sinaksak ko na to eh. Tingnan natin. Ayan, ayan. Umiilaw na siya. Tingnan natin kung ayan, mainit na, mainit. Wala pa. Tingnan natin kung ano, legit nga. Be? Ayan, mainit na. Natin. Ayun, umuusok. Ayun. Ayun, nag-ano siya, oh.
Natutunaw siya?
Ayun, natutunaw nga, Brad.
Eh, ano muna sa basahan, ah? Effect?
Uy, effect. Ayan, oh.
Effective, no?
Effective nga. Legit nga. <laughs> Legit nga siya, guys. Ayan, oh. Paracetamol ang, ano, pantanggal. Oh, aray, kikiste. Init. Hindi pa masyado. Ayan. Ano natin kasi ano.
Baka mapasok ka naman. Dapat tanggalin mo na saksak, mainit naman.
Hindi. Ha? Hindi, pinatay ko na. Natatanggal nga siya, yung itim-itim. Yun, oh. Ayun, yun, yun, yun. Ay, iba hindi masyado. Oh, yun, na ano nga yung ano ko. Ayun, oh, konti na lang, oh. Ito na lang, part. Legit nga. Galing. Paracetamol pala ang ano, pwede. Dati sa atin, ano, kandila eh. Hindi siya na, ano, kailangan ng init pa. Hindi pa siya. Kailangan mainit. Ano, dumikit. Dumikit yung paracetamol. Yan. Kailangan mainit pala para ano, ayun oh. Ayan. Ayan. Para matunaw ang dumi. Ayan. Aray, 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 aray. Ayun. Kunti na lang. Kulang pa ng paracetamol. Isa. Kunti. Ayun guys, oh, konti na lang. Oh. Matatanggal na siya. Legit nga. Galing. Ngayon ko lang na ano. Nakikita ko to sa ano, sa vlog ng mga YouTube. Pero ayun, tinry ko.
Hindi ko naman maano nito. Kailangan isa pa. Marami ng paracetamol doon sa ano eh. Siguro sobrang init, no? Yan guys. <clears throat> Yun. Kanina itim na itim pero ngayon konti na lang. Ayaw na matanggal yung ganyan ka ano, ka kulay itim. Pero legit siya, natanggal talaga yung ano, yung dumidikit. Ano na lang to eh. Yun. Ayaw na. Yun. Thank you for watching. Ayan, legit. Comment down below.